Please like, share and subscribe.
Good morning, good morning mga madlang people. Kay mopalit man kog kubos diri sa Jamia. So nihapit ko diri sa atubangan sa ilang mansyon. Nag-site-site ako sa ilang tamar, guys. Kay peak season karon sa tamar, mga harvest sa mga madam people diri. Oh. So another season to celebrate sa Middle East, guys. Tamar, tamar, tamar mo diha. Tamis kayo siya pag mahinog siya sa punuan jud. Tapos nindot pud siya kung balbangaan siya, kanang yellow pa kaayo, kanang yellow pa, kay hilaw-hilaw pa na oh. Abi nako sa una ang tamar na punuan kay taas, mubo ra gyud ay siya, guys. So kung magkatiguang-tiguang ni siya, motaas ra ni siya. So kay bata-bata pa ni siya nga punuan, sumubo lang siya, guys. Thank you for watching. Please follow me sa akong YouTube channel, Aguila Vlogs. Thank you. So, kini siya tamar. Rutab color red. Ah, di ba? Fresh from the tree. Fresh from the tree. Kailangan fresh from the <laughs> farm. Kini siya tamar, rutab. Brown, buni. Fresh, fresh from the kahoy, okay? <laughs> From neighborhood. So, kakawatan man kog tamar. Tara, bilin siya. Sige, kaon, kay katulogon. <laughs> Tagam.